Ito yung oil. Anim yan siya eh. Kinuha na ng isa. Sa isang ganito ay three liters. Hello, hello, hello. Magandang tanghali, bayan. Kuha ako ng order ng aking amo dito sa labas. Maingay kasi dito banda sa amin ngayon dahil yung aming kapitbahay ay nag... Ano paano sila? Baklas. Ang ingay. At ito yung order na kinuha ko sa labas. Order ng aking amo. Hindi ko alam ano ito. At ito yung isa. Gulat na gulat. Kasi may naghintay din sa kanya.
Kanina eh. Sa amo.
Sa amo ko to. O, diba? May kanya-kanya kami amo. Pag ang aming mga amo ay may order, kita-kita kami din sa labas. Maagang nagsimula yung aming cook na magluto kasi aalis mamaya si Mama Kiber ng three o'clock at ang mga amo ko din ay alis na. Pero yung gamit ng isang amo ko ay na ano ko na, nagligpit ko na or na-arrange ko na yung dadalhin niya. Yung isa na lang. Ibigay ko muna ito sa amo ko. Hindi ko alam kung ano to. Malamig eh. At habang nagluluto yung aming tagaluto ay i-arrange ko yung tamwin or yung ano kinuha sa government ng aming driver. Kaya ito. Kasi may manok siyang kinuha. May kinuha si Mama Kibir na manok. Karne ng manok ba? Hindi ko alam kung magkaintindihan tayo din mamaya. Ito yung kinuha na oh, kalahating kaba? Ay, isang kaban? Itong bigas?
Sobra man. Sobra ta marang fifty kilos.
Ay, fifty kilos pala siya.
fifty or forty?
fifty. fifty kilos na bigas. Lima, ano? Lima yung mantika.
Lima yung oil.
Lima mo na?
Sugar. Ano to? Ay. Manok. At gatas. Apat na lata. Kami kape. Wala. At dalawang karton ng karne ng manok. Ngayon ay ilalagay ko na po sa freezer. Sa isang karton ay sampu ang laman niya. Lalagay sa freezer. Ito yung isda na pinabili namin sa driver nung Friday.
Paano ka marinig yan?
Ha?
Paano ka mag-interview?
Hindi, ano ko lang yan para mag-ano ko ba, mag-voice over ko, alam ko ano yung sinasabi ko.
Ah. Ah. May saba kayo?
Ito yung oil. Anim yan siya eh. Kinuha na ng isa. Sa isang ganito ay three liters?
three liters or two point five?
three man eh.
three? Ah, three.
Sa isang ganito ay tatlong kilo. Corn, ano siya? Corn oil. O, diba? Sana all ganito rin sa Pilipinas.
Ha?
Sana sabi ko baka may ganito rin sa Pilipinas.
Oh, gani.
Libre. Hindi man siya matawag na libre kasi binabayaran din naman to ng amo.
Di man libre, may bayad man yan. Pero mas mura lang.
Oo, pero mas mura. Hindi ko alam kung ilang kilo tong sugar niya.
Sandali.
Mga five siguro, no?
Sobra yan.
Mm. Gatas na galing sa government din nila. Ayan, oh. Ayan, ito.